Mainit sa loob ng epep ni Joy, nilabas-pasok ko ang daliri ko. Unti-unti itong nabasa ng katas ni Joy. Maya-maya pa ay kumilos si Joy kaya't napilitan akong itigil ang ginagawa ko. Nakiramdam ako kung tuluyan na siyang magigising ngunit mahimbing pa rin ang tulog niya. Tumayo ako at nilabas ko ang aking alaga na tigas na tigas na at nagsarilil ako sa harap ni Joy habang pinagmamasdan ang alindog niyang nakabuyangyang. Ang sarap talaga, pabilis ng pabilis ang paggalaw ng kamay ko hanggang sa ako ay labasan. May kaunting katas na tumalsik sa ibabaw ng hita ni Joy, pero hinayaan ko na lang ito. At ako ay lumabas na ng kwarto. Kinabukasan ay nakikiramdam ako kung may kakaibang ikikilos si Joy. Laking pasalamat ko dahil parang walang nangyari kagabi. Halos 3 beses sa isang linggo ay nahihimas ko ang epep ni Joy nang hindi ito nagigising. Pinapasok ko ang daliri ko sa epep niya at madalas ay nababasa ito ng katas niya. Minsan nga ay naiisip ko, baka naman nagugustuhan ni Joy ang ginagawa ko kaya hinahayan niya lang ako. At nagkukunwari lang itong mahimbing na natutulog. Isang gabi ay naging mas mapangahas na ako. Matapos kong ililis ang panty niya sa isang gilid ay dinama ko ng husto ang epep niya. Ibinuka ko ang dalawang pisngi ng epep niya at tumambad sa akin ang lagusan ng kanyang epep. Ipinasok ko ang daliri ko at unti-unti ay nabasa ito ng katas niya. Maya-maya pa ay inilapat ko na ang aking dila sa kanyang epep, ang bango ng epep niya at napakatamis ng katas ni Joy. Sarap na sarap ako sa pagdila sa epep ni Joy nang bigla itong gumalaw, di ko alam ang gagawin ko kung makita niya ako sa ganitong ayos. Bahala na sa isip ko.